For Claudine. Hi, Clau. Good evening.
Evening.
Oo, kasi kanina nabanggit niyo na may ah, malalaking stars yung kasama niyo rito. Kasama ka ba dun sa mga pumili dun sa mga stars na yun?
Yes, yes, oo.
Mm-mm.
Um, nakakatuwa, nakakatuwa kasi alam mo, pagka maganda ang marela- ang relasyon mo sa mga co-workers mo, um, at nagiging pamilya na sila sa'yo, isang tawag lang, support. So, sobra akong blessed dun sa part na yun, na, na okay lang sila na para sa, parang laro lang to sa kanila. Na walang mas, dito rin mo makikita na walang malaking artista. Kapag ka-artista ka, kahit na anong role, kahit na anong um, ipagawa sa'yo, basta ano, um, basta sport ka at saka artist ka, gagawin mo yun.
Mm, Follow up ko lang dun sa mga anak mo. Paano mo, paano ka na-convince na si Santino magdidirect and then si Sabina aarte? Siyempre, di ba tayong mga nanay, pag ganun, nahirapan ka ba na, oo, okay lang sa'yo kung na pasukin din yung industry na kung nasaan ka?
Um, ako, ako sabi ko, si Santino talagang hindi. Ma, ah, ano na yun, um, nagkaroon ng issue yun eh, na nung um, pinost ko yung sa I G yung picture, nagalit talaga siya sa akin.
Oo.
Um, so, um, very private siya. Si Sabina kasi, um, parang gusto ko maging part siya kasi parang since ninang rin nila si Miss Aida, diba? Ah, gusto ko maging part siya ng kung mag-P A, mag-ano. Kasi yung mga anak ko, yung dalawa, hindi sila lumaki na nakikita kung paano ako magtrabaho. Pero yung dalawang maliit ko, si Ariana at saka si Noah, kahit saan bit-bit ko. Basta ten o'clock, tulog sila kung nasa, kahit sa tent or sa dressing room. Um, nakita, nakita nila yung hirap. So si Kea, ay, ayun na. Ay, umokay na, na isa pang malaking artista. Ayan.
Wow.
<laughs> I'm out. <laughs> um, si Sabina, sinabi ko, oh, this is Ninang Aida at ano, Direk Elaine's ano, project. Um, Ariana's going to join and ano, of course, I'm gonna be part of it also. So, what can you do to help your ninang? Kasi always na lang kapag ka may gusto sila, Ninang Aida eh. So, si Santino, kahit na mahirap bit-bitin yan kahit saan, sasama sa Cebu dahil andyan yung ninang niya. So, Sabi ni Sabina, "Okay mom, I can be a P A or I can help with the costumes," ganyan. So, si Sabina more or less nakikita niya yung kung paano ako mag-work ng, ng, ng hard work.
Mm.
Si Saint hindi talaga. Um, pero itong dalawang to, nakita talaga. So, si Ariana, nung gustong mag-artista, so sabi ko, o sige, pagbigyan natin si Direk Gabby. Tapos biglang ito na naman, parang sunod-sunod na, hindi ko na alam. Basta ang alam ko, hindi ako magiging momager. <laughs> Sabi ko dyan, hindi ako magiging momager. L V, bahala ka na dyan si A L V.
And hindi ka magiging stage mother.
Hindi, hindi siguro. Ah, hindi ko pa alam. Baka pag may mga chismis na, hindi ko pa alam.
Oo.
Pag mga kaibigan ko lang yung inaano, um, uh, what do you call this, tinitira sa, sa mga, mga uh, T Vs or vlogs or ano, to the rescue ako. So, malamang pag sa mga anak ko, yon.
Yes, oo.
Siguro hindi ako yung magbabantay, yung tipong magbabantay, pero syempre pagka um, may masabing hindi maganda sa anak ko na hindi totoo, syempre, lahat naman ng nanay magre-react doon.
Natural 'yon. Oo. Yes.
Thank you.
May nagpapatanong lang sa sister mo kay Gretchen, bakit daw hindi na siya ganun ka-active sa socmed? Bigla daw nawala.
Um, I, alam mo, hindi ko rin alam kasi parang very, it was very stressful na. Parang I think yung, yung last, I really can't speak for my, on, on behalf of my sister, pero for what yung sa alam ko ha, parang, di ba nung pandemic, tumulong siya sa lahat, lahat pati ng hospitals.
Mm. Yes. Yes, oo.
You know, any hospital na mapuntahan ko hanggang sa Subic, pati janitor sinabi, nakakuha sila ng ayuda sa ate ko.
Totoo 'yan.
Pero behind that, siguro matagal-tagal na rin wala kasi sa showbiz si Gretchen and meron pa rin nang babash.
Mm. Oh.
So parang, alam mo, hindi na siya sanay sa ganon.
Mm.
Parang maganda lang yung gusto niyang ipakita, kaya niya. I mean, we, we all know na, you know, she's, she's living her best life.
Mm.
You know, she's blessed and she shares her blessings and then ibabash pa siya. Parang that's, hindi na dapat, hindi niya na kailangan yun sa buhay niya. So, tinanggal niya na yun. So, okay na yun. Okay na. I think yun na yun. Parang last na yun na, na nakapag-bless siya. Pero para i-bash pa siya, hindi, hindi niya kailangan sa buhay niya yun. Mm.
Okey, thank you.
Thank you. Baka ma, baka, baka kumonti yung kagandahan niya na kahit na kumonti, eh, okay lang, ganun pa rin, di ba?
Yes.
Pero in fairness kay Gretchen, no, nung pandemic time,